Isang mapagpalang hapon na naman po sa inyo mga mahal na kababayan at mga kaibigan at mga kapatid po sa Iglesia Ni Cristo. Andito naman po tayo sa panibagong video po na ating uh, re-reaction tayo doon sa panibagong video na panood po natin sa YouTube, yung uh, nagpanggap po na isang manggagawa o isang ministro para siraan lamang po ang Iglesia Ni Cristo. Nakakatawa. Akala nila masisiraan nila ang Iglesia Ni Cristo sa mga ganong pamamaraan, subalit hinding-hindi mangyayari ang mga ibig nitong mga vlogger na ito na siraan ang Iglesia Ni Cristo. Dahil alam naman ninyo mga mahal na kababayan, mga kapatid, alam na alam ng lahat kung gaano po katibay ang pananampalataya nating mga Iglesia Ni Cristo. Wala pong makasisira. Kahit po ang napakabigat na pagsubok pa, maging ang kapalit po ay buhay, ay ibibigay alang-alang po sa pananampalataya. Kaya nga yung mga, nas-, yung mga naninira sa Iglesia Ni Cristo maging sa pamamahala, abay wala na po kayong magagawa, tumigil na lang po kayo. Yun lamang po ang maipapayo po namin sa inyo. Hinding-hindi kailanman kayo mananaig sapagkat ang Iglesia Ni Cristo po ay nasa katotohanan. Kung wala kayong magawa sa buhay, abay, mas maganda pa siguro, tumahimik na lang kayo dahil kahit anong gawin nyo, di nyo matitinag ang mga Iglesia Ni Cristo. Shoutout, shoutout po sa lahat ng mga kababayan po natin at mga subscribers po natin na walang sawang sumusubaybay at laging, laging nakaabang sa ating mga video. Napakaligaya po natin mga mahal na kababayan dahil malapit na po tayo mag thirty K subscribers. Shoutout, shoutout! Nagpapasalamat po ako sa lahat ng mga sumusuporta mga kapatid at mga kababayan po natin sa Luzon, Visayas at Mindanao, maging sa iba't ibang panig ng daigdig. Sana po ituloy-tuloy po ang inyong pagtangkilik sa ating mumunting bahay. At sana naman ang hindi ko pa makasama, ang hindi ko pa kasama sa aking mumunting channel, abay, huwag mo na pong ipagkait ang simpleng pagpindot ng subscribe button, mahal na kababayan. Dahil napakasimpleng gawain lang po yan. Just click the subscribe button and the bell button. Then, i-bell all nyo na lamang po para po sa susunod po na, na updates po natin ay updated pa rin po kayo sa mga balitaan na mga chismisan na kumakalat sa ating lipunan.
Shout out po sa inyo. Maraming maraming salamat po. So, maging sa lahat ng umuusig sa Iglesia ni Cristo, particular na po itong si Epifanio Labrador. Maging yung ibang mga vlogger, itong si Aling Marie kasama po dyan. Pati itong si Attorney Claire na bumibira rin ng pasimple lang, di ba? Pero mga kaibigan, hindi, hindi nyo po kailanman masisira po ang Iglesia ni Cristo sapagkat ang Iglesia ni Cristo po ay talagang napakatatag na po. Umabot na po ngayon. Ilang taon na po ang Iglesia ni Cristo? one hundred, ano na po? Matanda na po ang Iglesia ni Cristo. Pati yung mga pananampalataya mga kapatid, matitibay na po yan. Itaga nyo po sa bato. Hinding hindi yan masisira. Masira na lang kayo. Pero ang Iglesia ni Cristo sa kabuuan, hinding hindi na po tatalikod sapagkat nakalagay po yan sa banal na kasulatan ng ikatlong bahagi, daraan sa matinding apoy ng pagsubok, subalit kailanman hindi pababayaan po ng ating Panginoong Diyos na may hawak ng kanyang nag-iisang iglesia sa mga huling araw na ito. Maraming maraming salamat po sa ating tagapamahalang pangkalahatan na walang sawa pong nagmamahal at nagpapayo kasama ng lahat ng mga ministro at manggagawa sa buong Pilipinas, maging sa buong mundo at sa iba't ibang panig ng daigdig. Shout out po sa inyong lahat. Mga mahal na kababayan, mga kapatid, tatagan natin ang ating loob kahit anong pagsubok, maging online man, gaya ng payo ng ating, pa, ng ating pamamahala. We are Christians, even online. Kaya mga mahal na kababayan, wag mong, wag na, wag nating kalilimutan na sa bawat yugto ng buhay natin ay kaakibat na po ang pagsubok. Ang lahat po ng mga, ng mga umuusig sa Iglesia ni Cristo, abay mag-usig lang kayo parang mga aso. Pero hindi, hindi nyo po matitinag ang katibayan ng lakas ng pananampalataya ng bawat kaanib sa Iglesia ni Cristo. Ang mga mahal na kababayan, so malapit na po, malapit na po ang ating pagbabanal na hapunan. Sana po ay patuloy nating ihanda ang ating mga sarili sapagkat napakasilan po ng gagawin po nating aktibidad na yan. So shout out, shout out po sa lahat ng mga lokal sa buong daigdig ng Iglesia ni Cristo. So, ito na lang mga kababayan at mga kaibigan, kung may mabasa man kayong umuusig online o mapanood na umuusig sa Iglesia na online, ay huwag na po nating papansinin. Sa halip, papayuhan na lang natin sila na sana ay tumigil sa pambibira na wala namang katotohanan dahil ang Iglesia ni Cristo, lahat ang ginagawa ay kabutihan. Di po ba?
So shout out sa lahat ng mga uusig at sa mga uh, kaibayo po namin sa pananampalataya. Ay bukas po ang aming kapilya po at sa bawat pamamahayag na gagawin po ng Iglesia Ni Cristo ay iniimbitahan po namin kayo para naman po malaman nyo kung ano po ang natutuhan po namin sa banal na iglesia na ikapagtatamo po ng buhay na walang hanggan. Sapagkat kami po ng mga Iglesia Ni Cristo ay sumasampalataya na hindi po kami taga sanlibutan. Hindi po kami dito. Hindi po ito ang tunay naming bayan. Kami po ay nakik- naglalakbay lamang sa mundong ito. Ang talagang tunay naming bayan ay yung bayang banal na inilalaan ng Diyos na nasa langit. So mga kababayan, sana ay naintindihan nyo at naunawaan nyo kung bakit gano'n na lamang po ipagtanggol ng mga kapatid, lalo na na po ng mga vlogger na kagaya po natin, ang pananampalataya naming mga Iglesia Ni Cristo. Kapag ka ginalaw nyo po ang pamamahala po namin, siniraan po ninyo ang Iglesia Ni Cristo, abay, hinding hindi po kami magkikibit balikat na hindi po ipagtatanggol ang aming pananampalataya sapagkat po ang pagiging iglesia po namin ni Cristo, bago po kami nabautismuhan ay nagsagawa po kami ng panunumpa na kahit ang buhay po namin ay ibibigay po namin alang-alang po sa Iglesia Ni Cristo. Kaya naman, ipagpaumanhin rin ninyo kung sa bawat min- minsan sa ating uh, mga pag-vlog ay may tinatamaan. Hindi po yan ang layunin po namin. Ang layunin po namin sa ginagawa namin pamamahayag at pag-anyaya ay para po magising kayo sa katotohanan at iwanan po ninyo ang pananampalataya pong walang kabuluhan. Lahat po ng ginagawa ng Iglesia Ni Cristo, mga mahal kababayan, ay nakabase po sa banal na kasulatan. Yung sinasabi nilang hindi namin kinikilala si Kristo, dahil hindi namin kinikilalang Diyos si Kristo ay hindi na po namin iginagaling, nag, nag, iginagaling, iginagalang, nagkakamali po kayo doon. Nauutal tayo mga mahal na kababayan. Alam nyo, ang paggalang namin kay Panginoong Hesukristo, sa aming Panginoong Hesukristo ay wala pong pasubali. Alam nyo kung bakit? Napakataas po ng paggalang po namin sa aming sa Panginoong Hesukristo. Alam nyo kung bakit? Sa pangalan pa lamang po ng relihiyon, andyan na po ang pangalan ng Panginoong Hesukristo. Sapagkat kami po ay tinatawag na Iglesia Ni Cristo. Pero mga mahal na kababayan, sa iba dyan, ano kaya ang tawag ng kanilang relihiyon? Andyan ba si Kristo sa, sa relihiyon po ninyo? Nakakabit kaya sa inyo? Huwag nyo namang sabihin na nagkataon lang at ba't hindi nyo ginaya? Kung nagkataon lang, mga mahal na kababayan. Marami din ang nagsasabi na mas mataas pa raw ang katungkulan ni Ka Felix Manalo sapagkat siya ay itinuturing na anghel samantalang si Kristo ay isang tao. Hindi po kami may sabi yan. Yan po ay nakata- nakatala at nakasulat sa banal na kasulatan.
At hindi lang yan mga mahal na kababayan, alam niyo po ba na ang pagiging tao ni Kristo ay hindi po simpleng bagay, sapagkat po ang pagiging tao ni Kristo ay naiiba po sa pagiging tao natin. Siya lamang po ang taong hindi nagkasala. Siya lamang po ang itinuturing ng Diyos na panganay niyang anak at tagapamagitan, tagapag, tagapag, tagapagligtas po ng iglesia, gaya po ng mababasa po sa Kolosas uno eighteen na ganito po ang nakasulat. Si Kristo ang ulo ng katawan sa makatuwid bagay ng iglesia. At ayon po sa Efeso singko twenty-three hanggang twenty-five ay ganito po ang nasusulat. Mga lalaki, ibigin niyo ang inyo inyong asawa gaya ni Kristo na umiibig sa iglesia at siya ang tagapagligtas ng katawan. Mga mahal na kababayan, yan po ang pananampalatayang kinasasaligan po namin at hindi yan mad- natitibag sapagkat nakasulat po yan sa banal na kasulatan. Hindi po yan ba, hindi po yan gawa o likha lamang ng tao. Yan po ay aral ng Iglesia ni Cristo na ipinahayag noon panahon pa ng mga apostol, maging ng mga magulang natin, higit sa lahat ng Panginoong Hesukristo. Maraming nagtataka kung bakit ang Iglesia ni Cristo ay ang bilis dumami, ang bilis lumaki, at bakit masyadong napakabilis ng kanilang pag-unlad. Alam nyo ang, ka, ang sekreto, mga, mahal na, mga mahal na kababayan, ay ang nakatala rin sa banal na kasulatan na mismo ang Diyos ang nagsabi ng ganito. Huwag kang matakot, ako'y sumasa iyo. Huwag kang manlupaypay sapagkat ako'y iyong Diyos. Aking aalalayan ka. Oo, aking tutulungan ka ng kanang kamay ng aking katuwiran. Hindi lang yan mga mahal na kababayan nakalagay sa banal na kasulatan na pangako ng Diyos ay banal na iglesia sa huling araw. Nakalagay din po dyan sa banal na kasulatan na mismo ang Diyos nagsabi ng ganito. Ako ang gagawa at sino ang pipigil. So ilan lang yan mga mahal na kababayan sa mga talatang sinasampalatayanan po ng Iglesia ni Cristo na hindi alam po ng kaibayo po natin sa pananampalataya na ang Iglesia ni Cristo ay may panatag na salita ng hula na nakalagay po sa banal na kasulatan. Maging ang kanyang paglitaw sa huling araw, maging ang lugar, ang panahon, kung kailan darating, na, kung kailan lalabas o lilitaw, yan po ay nakasulat sa salita ng hula sa Biblia.
So mga kaibigan, hanggang dyan na muna ang ating uh, ang ating uh, pag-vlog ngayon dahil may tupad tayo, kailangan nating sumamba sa Diyos as the primordial obligation of the members of the Iglesia Ni Cristo. That is our prime duty to God, to worship Him as our Lord God. So shout out, shout out po sa lahat ng mga kapatid sa buong mundo. Mag-ingat kayo at manatiling matibay sa loob ng Iglesia ni Cristo. Bye-bye po at God bless sa ating lahat.